Handa ka, Bogard. Ito yung pangganti ko sa'yo.
Ay.
Hoy, Bogard! Huwag ka nga mangingay, nagkakape ako.
Para naman timang ta, patawa-tawa pa.
Sobra naman tumawa. Parang wala nang bukas.
Sobra naman. Masaya, masaya lang siguro. Masaya lang sa pinapanood.
Ay, dana. Lady ka, lady ka, no? Kaya ko na araw. <laughs>
Hoy!
Ba, Dagol, napano ka? Nanonood ako, oh. Masaya ngayong araw na ito.
Ako, piyasa ako, mal- malungkot ako, bakit?
Alam kang pagi. Ay, mahal di ako, ay, mukakit. Kita ka.
Ingay-ingay mo pa, katimang.
Oo, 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 pare, oo. Oo, huwag kayong mag-away.
Mag-away pa yata, mag-away pa.
Para kayong timang na kayo nandun dalawa. Paguntugin ko yung ulo niya, sige kayo. Tapigin mo yan, bantayan mo. Kakape na lang kayo, nag-away pa kayo, para kayong... Hayaan mo, Dagol. Ikaw rin, Bogard.
Nga kayo mag-away. Kung dito pinasyalan, nag-away kayo, masaya ng tao, gol.
Ah, ganun ha? Sige, hintayin mo ko dyan ha? Ganun ha? Hintayin mo ko dyan ha? Ganun ha?
Sige, malis ka. Walang pagam sa'yo. Kahit saan pumunta. Sige. Nakabalik na. Kaya ko.
Manda ka, Bogard. Ito yung pangganti ko sa'yo. Walang iya ka. Ito yung upuan. Gaganti ako sa'yo.
Hindi na. Ay, nataas ko nga ng konti ito. Masyadong mababa. Ay, nako. Buhay. Mm-hmm. Opo na. Uy!
Ba, Ano? Napano ka?
Ay, yawa.
Ikaw na mag-isa.
Nangyari sa'yo!
Pinalitan yung upuan ko. Putol pala, oh. Wala yung isang... Ikaw, ha? Dugo ko, ha? Ikaw, ha?